Mabango siya. So, taniman na po natin. Ayan guys, para po maging success yung tinaniman natin. So, ito yung ginagamit ko pang sundot. So, para ma-sterilize lang po siya. Lighter lang po yung ginagamit ko. Ganyan lang siya. Ang iba kasi is gumagamit ng alcohol lamp. Kasi okay naman, wala namang sira sa mga tinataniman ko. So, ganyan lang kabilis guys. Hindi na ako gumagamit ng alcohol lamp. Ayan guys, ito yung spoon natin. So, kailangan i-sterilize natin bago tayo magtanim. Para successful yung mga ano natin gawa. And then, okay na po siya. Tayo, magtanim na po tayo. Last. Sterilize. And then, pangdukot. Ito yung pangdukot natin. Ganyan lang guys. Mabango siya. So, pag nasisira kasi, hindi yung iba yung amoy. Ganyan-ganyan lang guys. Laro lang. Laruin lang natin. Diba? Ang bilis lang. Then, ito yung fruiting bag. Then, ganyan lang. Mabango siya guys. Kaya, okay, kailangan siya alog-alugin para magkalat dun sa baba. Then, ibalik natin. Balik natin yung PVC. Ito na po yung natamnan natin.
Ang pagbaba.
Then, ayan na guys. So, lagyan po natin ng cotton. May cotton na po dito sa loob. And then, after ng cotton, so lagyan po natin ng papel. So, ayan guys. Then, i-shield natin sa rubber band. So, yung rubber band dati, yung mga maliit pa kami, ito yung nilalaro namin. So, ngayon, ito yung gagamitin natin. So, mura lang yung rubber band. Isang ganito, parang isang kilo is parang, ano na siya, 200 lang. Ayan. Sa may gilid-gilid lang ako naglalagay para pag mabilis lang po yung pagbaba nila. Yung ganyan. Sa gilid lang. Yan guys. Mas madami sa gilid kaysa dito sa gitna. Then, ayan na guys. So, lagyan po natin ng cotton. May cotton na po dito sa loob. And then, after ng cotton, so lagyan po natin ng papel. So, ayan guys. Then, i-shield natin sa rubber band. So, yung rubber band dati, yung mga maliit pa kami, ito yung nilalaro namin. So, ngayon, ito yung gagamitin natin. So, mura lang yung rubber band. Isang ganito, parang isang kilo is parang, ano na siya, 200 lang.